Ako po si Edita Elintag, school head ng Lambac Elementary School. Na noong Sabado po, July 28, bumigay o nag-collapse ang aming stage dahilan po sa matinding ulan at dahil na rin po sa pagtaas ng tubig. Nakikita niyo po ang aming stage ay nasa likuran at sa likuran po nito ay riverbank. Sa construction po, parang dahil na rin sa kalumaan ng entablado namin, ay parang kulang po o substandard ang pagkakagawa nito. Kulang po ito sa bakal. Kung minsan po naglalaro sila, kaya nilagyan po namin ng temporaring bakod yung stage para hindi sila maglaro dito. Delikado po ang lagay ng aming eskwelahan dahil po hindi po nakariprap ang bahagi nito. Kaya po kami ay humihingi ng tulong sa ating lokal na pamahalaan na sana po bigyang pansin ang kinalalagyan ng aming paaralan dahil delikado po sa mga bata. Ako po si Edita Elintag, School Head ng Lambac Elementary School, Alerto Alisto, kasama ng CLTV 36 sa pagbabalita.